Paulit-ulit na kwento sa ating bayan. Mga taong nasa pwesto, nakangiti, nagsasalita ng serbisyo publiko. Pero sa likod ng mikropono, hawak nila ang kaban ng bayan na parang sariling pitaka. Kapag tinanong, "May sala ba kayo?" Ang sagot ay laging, "Hindi, wala akong kinalaman. Sila ang may gawa." Laging malinis sa harap ng kamera, laging nakaputing barong. Pero ang kanilang kamay, itinago sa likod, puno ng mantsa ng korupsyon. At ang masakit, tayong mga mamamayan, tayong nagbabayad ng buwis, tayong nagsusumikap sa araw-araw, ang siyang tunay na biktima. Kailan pa tayo magigising? Kailan pa tayo magsasama-sama at magsasabing, "Tama na, sobra na, dapat nang panagutin"? Hindi tayo dapat magbulag-bulagan. Hindi tayo dapat magturo kung sinong partido ka o sinong kulay ang tama. Dahil sa huli, lahat tayo Pilipino. At lahat tayo ay ninanakawan. Isang bayan, isang tinig, isang panawagan laban sa katiwalian.